Mga kababayan ko, mukhang urong sulong na nga po ulit itong si dating senador and running for senator, Manny Pacquiao. Aba, si Manny! Malupit! Naaalala nyo pa ba mga kababayan ko yung sinabi ni Manny Pacquiao na mag-ingat at wag boboto sa magnanakaw? Mukhang tila nagbago na nga po ang ihip ng hangin ngayon. Abay, tila po'y kumakabig na po ata sa administrasyon. Panoorin natin to mga kababayan ko.
Plano ring bumalik sa Senado ni Manny Pacquiao. Nakasama naman ngayon sa Senate slate ni Pangulong Bongbong Marcos.
Gulat din ako dito mga kababayan ko eh. Kasama sa senatorial slate ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos mga kababayan ko, etong si ano mga kababayan ko, etong si Manny Pacquiao. Tuloy.
Noong 2022 presidential race, nagbabala si Pacquiao laban sa pagboto sa isang magnanakaw. Pero ngayon,
Uy, naalala ko yan ha, naalala ko yan. Sabi ni Pacquiao, oh, mga kababayan ko, <laughs> hindi ko makalimutan to eh. <laughs> Kasabay nito yung ano eh, yung sinabi niya na ano, tujong. <laughs> Eh, sorry Sen ha, spoofing kita dito, Senator Manny ha. Ang sabi niya nun dati, huwag kayong boboto ng ano, ng magnanakaw. Mga kababayan ko, mga kapatid, naalala ko yun, magnanakaw. Sino ba yung magnanakaw na tinutukoy niya? Well, eh, na-issue yung family nun. Yung mga, syempre, yung mga Kakampink during that time, they are trying to divert the story to PBBM. Eh si PBBM yung pamilya nila na inakusahan na nagnakaw eh. Mga kababayan ko eh. Kaya ang thinking ng mga tao na doon, <laughs> mga kababayan ko, yun, si BBM yung tinitira. Pero may paliwanag si Senator Manny, mga kababayan ko, panoorin natin.
itinanggi niyang binanatan niya noon ang kapwa-kandidatong si Marcos sa isyu ng nakaw na yaman.
Grabe naman.
Ipinagtanggol din niya ang rehimen ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Ayan, oh, biglang pinagtanggol na ni <laughs> Senator Manny si ano ha, si PBBM ngayon. Pala natin.
Pero ngayon, itinanggi niyang binanatan niya noon ang kapwa-kandidatong si Marcos sa isyu ng nakaw na yaman.
Oh my God, dati sa yung irally na yan sa Nueva Ecija yan eh.
Ipinagtanggol din niya ang rehimen ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Aba, galing ah!
Hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo.
<laughs> Nag-criticize ka pa rin! <laughs> Hindi naman po ako nag-criticize ng todo. Nag-criticize ka pa rin. Di ba? Tuloy.
Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa korupsyon. Sabi ko, kung may ninakaw, dapat ibalik.
Oh, kung may ninakaw, dapat ibalik. Tungkol sa korupsyon. Sabi niya, tungkol sa korupsyon. Eh, pwede, hahalukayin ko nga yan, Senator Manny.
Kung may ninakaw, ay ang konstitusyon natin, ang gobyerno natin kailangan ng due process.
Correct.
Imulat natin.
Kaya, kailangan ng due process. Correct, tama ka dyan. Kasi tatandaan nyo to, ha. Madalas nung panahon ng kampanya, ilang beses kong dinidebunk to, eh, mga kababayan ko. To be honest, ha, matagal ko itong dinidebunk noon. Hindi pa rin napapatunayan until now na magnanakaw ang mga Marcos. Mga kababayan ko, even the leftists, mga kababayan ko, mga makakaliwang grupo, alam ni Ka Leody yan. Si President Bongbong Marcos at ang kanyang pamilya ay hindi po magnanakaw, mga kapatid. Bagkos, inaakusahang nagnakaw. Hindi pa po sila guilty dahil wala pa po napapatunayan at di pa po sinasabi ng korte na magnanakaw po ang mga Marcos. Wala pong ganon, mga kababayan ko. Kaya po mabilis namin na debunk itong sila ano noon. Until now, walang kaso na naipupukol sa kanila na sila ay gumawa ng graft o nangurap ng pera ng taong bayan. Dahil wala magpapatunay, mga kababayan ko. Yan po ang totoo doon. So, yung sinabi ni Senator Manny, well, good luck. Di ba? Tama? Good luck. Kung nasabi niya yon, wala tayong magagawa doon. Tapos na yon. But, let's focus to the reality. No? Ang akin lang, no? Ang akin lang, baka nasasabi mo yan, ito real talk ha, baka nasasabi mo yan because election. Baka nasasabi mo yan because tatakbo kang senador. O baka nasasabi mo yan, baka kailangan mo ng boto ng mga loyalista. Wala nang magagawa kasi sure win yan. Pag senatorial slate ka, mga kababayan ko, ng senatorial slate ka ni Presidente. Eh matik yan, mga kababayan ko, meron kang 13 million votes. Matik na yan, mga kababayan ko, sa mga loyalista. Mga kapatid, di ba? Mga kababayan ko, nakakapagtaka lang, no, mga kababayan ko, nakakapagtaka lang talaga, no? Sa panahon na to, mga kababayan ko, ganito ang nangyayari. Sana, Senator Manny, hindi yan pambobola.
No? Ngayon lumabas sa bibig mo na hindi mo binanatan, di mo naman gano binanatan si President Bongbong Marcos. Well, that's good. Kasi kung talagang dumiin ka dun, well, good luck. Hello, Miss Pechay. Hello, Miss Ma'am Rewi. Diba? Sabi niya pa dito, pinagtanggol niya pa ang mga Marcos. At ito pa, pinuri niya pa si Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Panoorin niyo.
Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number 1 sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number 1 sa ekonomiya.
Wala, syempre. Ibig sabihin lang nito, mga kababayan ko, baka na-enlighten na itong si Senator Manny Pacquiao nang nabasa niya na, mga kababayan ko, 'di ba? Hindi na yung mga kwentong dilaw. Well, that's very good for me, mga kapatid, no? If Senator Manny Pacquiao, alam, eto, wala akong magagawa dito. If Manny Pacquiao talaga, mga kababayan ko, is dala-dala ng ating Pangulo, at kung susundin natin yung ini-endorso ng Pangulo natin, the choice is nasa inyo yan kung iboboto nyo. Pero para sa akin, mga kababayan ko, eh, maging mapagmatsyag po tayo at tumingin po tayo. Nakakatawa lang para sa akin kung kailang eleksyon, dapat noon mo pa sinabi yan. Well, magpasalamat kayo, nasa senatorial slate kayo, at tandaan ninyo, kung dahil sa senatorial slate kayo ni Pangulong Marcos, susuporta kami bilang isang Pilipino. Pero hindi namin hawak ang boto ng bawat isang tao na naniniwala kay Pangulo. Mga kababayan ko, if Senator Manny Pacquiao wins this coming election, well, sana makatulong ka sa gobyerno. Pero kapag nakita namin, narinig namin, na humirit na naman, eh magnanakaw, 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 magnanakaw. Mga kababayan ko, asahan nyo, left and right with uppercut, may tadyak pang suntok at hawak yan. Tandaan yan, Sen. May balik yan.
Sige.